Ang concentration talaga ng efforts ngayon ay pa, sa engineering, yung kumbaga naggagawa uh, tayo o nag-iimbento tayo ng matibay na
Mm.
Mm.
na gusali para kahit lumindol ay hindi ito magigiba.
Mm.
Kasi
Mm.
Mm, mm.
yung earthquake per se naman, hindi siya nakakamatay. Pag nasa open field kayo, hindi kayo mamamatay. Ang
Opo.
Oo.
nakakamatay po yung mga building na bumabagsak,
Gumuguho, mhm, mm.
Gumuguho, aya
napipisa,
Oo,
oo.
gumuguho, doon namamatay yung mga tao.
oo.
At kapag uh, kunyari merong earthquake na nag-generate ng tsunami at uh, mabilis dumating ang tsunami at napakataas, doon
Mm. Mm.
Ayun din.
namamatay yung mga tao.
Hmm.
Kaya ah, oo, oo, ah,
Uh, yung earthquake hazards na tinatawag.
Oo.
Oo.
tama, oo.
So, pit, pito po yung hazards na, na ano, no? Kailangan alam po natin yung hazards associated with earthquakes.
Mm.
Mm.
At ngayon pa lang ay pwede na tayong maghanda laban dun sa mga hazards na yon.
Mm.
So meron tayong pwedeng gawin para ma- mabawasan yung pinsala.
Mm. Minimize, oo, mi
Mm.
Oo, ma-minimize.
ma-minimize ang ang opo, oh. Yun lang binanggit niyo, yung
Oo.
Yes.
tungkol sa mga gusali, hindi ba ang Japan nga mismo dahil alam nilang lindulin sila, ang kanilang mga gusali na ginagawa medyo man may dagdag gastos, ha, lalo yung mga bagong gusali, pero parang, ah, earthquake, ah, proof na nga ang tawag nila, eh, earthquake resilient ano?
Oo.
And ganun nga po, eh, nandun nga ako nung last year,
Hmm.
Mm.
January one, nagkaroon ng earthquake.
Mm.
Abay, meron silang teknolohiya eh, twenty seconds before. Uh, nagkalindol, naka-receive ako sa cellphone ko.
Ah.
Sabi
Ano?
Oo.
sa akin, uh, uh, malaking English, no? So malaking malaking ano, malaking paglindol ang parating sa iyo.
Mm.
twenty seconds after, ayan na. Eh nasa building ako.
Oo. Oo.
Uh-huh.
Oh, nasa building ako. Alam ko hindi na ako makakaalis eh kasi nasa seventh floor yata ako or eighth floor.
Oo.
Oo, opo.
Uh-huh.
Samantalang yung hapon kong kasama, nung lumilindol na, gumigewang na yung building, takot na takot ako.
Oo.
Oo.
Eh dumikwatro pa yung hapon.
Oo.
No?
<laughs>
<laughs> Dumikwatro pa eh.
<laughs> Oo.
Ah, oo.
Sabi ko, ano nangyayari dito?
Oo.
Oo.
Sumas, yung kape ko tumatapon na.
Mm.
Oo.
Eh, dumikwatro pa at nakikipagkwentuhan sa akin na ano siya. So, alam niya yung building ay, yung build, alam niya na yung building ay bago at
Parang walang nangyari, oo, oh, oo. Oo.
Oo.
saka siguro ayon sa building code
Yun.
Mm.
at saka alam niya na nakadisenyo para sa malakas na lindol.
Ang laki ng ang laki ng papel ng, ah, ng, ah, engineering intervention kung pwede nga maging, ah, requirement na sa lahat ng mga bagong gusali ang, ah, ganong klase po ng ng, ah, aspeto ano po, Doctor Lagmay?
Oo. Ganun talaga.
Yes, yes, oo, uh, Katunying.
Mm.
Uh, mag, ma- importante po na sinusundan natin ang ating building code.
Opo.
Mm.
Uh, hindi po hindi po tayo nagtatayo ng basta-basta na hindi nai-inspeksyon at hindi sinusunod yung building code.
Yes. Oo.
Oo.
Uh, tapos hindi tayo hindi, hindi natin ginagawa ng para-paraan para makamura.
Substandard. Substandard, Yung
Kailangan.
Mm, oo.
substandard, yung uh, uso ngayon, yung uso ngayon na substandard na mga
Oo, oo, oo.
<laughs> Oo, yan.
materi- uh, uh, project.
Hindi pwedeng substandard.
Oo, uh, uh.
Naku, oo.
Oo, dahil pag dumat oh, pag dumating yung panahon, eh, may maniningil. Ang kalikasan ang maniningil.
Oo. Tama, tama.
Mabuti sana kung ang maguguhuan lang yung mga magnanakaw, no?